Umaga pa lang nang maisipan namin ni Papa na magtanim ng punong niyog, kaya naman ito sinamahan ko siya. Magandang araw nga pala sa ating lahat. Samahan niyo naman ako sa panibagong serye ng aking buhay. Puro babae yung mga anak ni Papa at ni Mama, kaya naman wala sa babae at sa lalaki yan. Kahit gawaing panlalaki yan, kung gugustuhin mong samahan ng iyong tatay sa mga gawain niya ay pupwede yan, wala sa gender yan. Syempre naman, yung sa abot ng iyong makakaya, wag mo namang pilitin kung hindi mo naman kaya. Sobrang proud na proud ako dito sa tatay ko. Hindi ko talaga kailanman ikakahiya na ganito yung trabaho ng tatay ko. Farmer lang talaga or magsasaka sa Tagalog. Para sa akin kasi hindi mahalaga yung natapos mo o yung profession mo o yung narating mo sa buhay kung hindi ka naman marunong makisama sa ibang tao. Hindi ka naman matatawag na degree holder talaga kung hindi ka marunong makipagkapwa-tao. Kailanman hindi ka matatawag na professional kung wala ka namang respeto sa sarili mo at wala ka ring respeto sa kapwa mo. Yun yung pinaka-basic na lagi nating tatandaan. Kahit kailanman hindi ko ipagkakaila na sobrang hirap namin. Noon hanggang ngayon ay mahirap pa rin talaga, walang pinagbago. Ang pinagbago lang ay nakapagtapos kami ng pag-aaral ng kapatid ko. At proud na proud ako sa mga magulang ko kasi kahit ganun pa man ay nagawa nilang maigapang kami para lang makapagtapos ng pag-aaral. At sobrang proud ako sa mama at papa ko. Wala ko ibang mahihiling sa Panginoon kung hindi ang habaan pang buhay nila at good health palagi. Isa sa mga rason kung bakit ako nagsisipag sa buhay ay para sa mama at papa ko. Hindi lang din dahil sa mga magulang ko kaya ako nagsisipag sa buhay, maging sa mga kamag-anak ko din. Syempre, hindi naman lahat talaga ng kamag-anak ay boto sa iyong narating sa buhay. Like, magiging proud sila ba? Yung iba kasi ayaw malamangan. At higit sa lahat, hindi sila natutuwa kung ano yung narating mo sa buhay. Yung iba, may gustong makita ka na naghihirap ka, nagdudusa ka, at hindi ka umaangat sa buhay. Pero yung iba naman ay pinagpe-pray ka na sana umangat ka sa buhay. Yun yung may mga malasakit na mga kamag-anak. At kung sino man yun, sana ay pagpalain nawa kayo. Sa mga oras na to ay tapos na si Papa magtanim ng niyog, kaya naman napag-isipan namin na pumunta sa kabila para manguha ng ubod ng niyog, uulamin ba kumbaga. At may nadaanan nga pala kami dito yung hindi napasali sa huling kupra, kaya ayan, medyo malalaki na siya, pwede na rin itanim. May nakita rin ako ditong puno ng nipa na may bunga na, kaya napag-isipan namin ni Papa na kunin at saka tikman kasi first time ko rin talaga makakain nito. Ganito nga pala yung itsura niya, hindi ko talaga in-expect na masarap pala ito kasi akala ko hindi masarap. Kung may maikukumpara man ako na kasing lasa niya ay siguro buko, doon nalalapit yung lasa niya sa buko. Dumaan na nga pala kami dito sa maliit na tulay para makakuha na kami ng sinasabi kong ubod ng niyog. Wala kaming maulam today kaya naman napag-isipan namin ni Papa na yun na lang, masarap din naman siya. Kayo ba, nakakain na rin ba kayo ng ubod ng niyog? Ito nga pala yung sinasabi kong ubod ng niyog. Masarap to lalo na pag sinabawan. Pauwi na nga kami ng mga sandaling ito, may nadaanan pala kaming ibon. Ang cute!
Pauwi na sana kami ng mga sandaling ito na makita ko ang puno ng saging ni Papa. Sabi naman ni Papa ay pwede na daw ma-harvest yung iba. Kaya naman, hinarvest niya na. Hindi ko na nga lang pinakita sa inyo yung pag-harvest kasi masyadong mahaba na yung video at tatamarin na kayong manood. Kaya yan na lang yung nakikita nyo ngayon, yung na-harvest na siya. Hanggang dito na lang ang aking serye ngayong araw. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam! Huwag kakalimutan mag-follow, mag-share, mag-like ng ating video. Pag-amping!